Good morning mga idol. So ngayon mga idol, maaga tayong lalabas mga idol. Mamasada tayo ng maaga mga idol. Ito po yung tricycle ko mga idol. Mamasada tayo ngayon mga idol. Baka naman may pasahero ngayong sasakay mga idol. Baka pagpalain tayo sa pamasada natin ngayon, ngayong araw na to. Salamat nga pala sa mga suporta nyo mga idol, sa aking mga viewers dyan, sa aking mga solid supporters. Maraming maraming salamat po sa inyo mga idol. At sana po huwag kayong magsawa na mas sumuporta sa akin mga idol. Magsubaybay kayo sa mga video ko ng mga joke-joke para malibang kayo. Maraming maraming salamat talaga mga idol sa suporta nyo at sa aking mga viewers, sa ating mga solid supporters dyan. Maraming maraming salamat sa inyo mga idol. Ngayon po mga idol, mamasada na ako mga idol para kumita tayo. Bye-bye.